Hello, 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 hello mga kasari. Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back again sa ating munting channel po mga kasari. So, please po mga kasari, don't forget to subscribe, like, and share, and comment. And pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong upload. So, bago po tayo mag-start po mga kasari, maraming salamat pala sa lahat ng aking mga subscribers, mga viewers, silent viewers, and mga likers. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat dahil umabot na po tayo ng 591 subscribers. Ayan. So, marami na pong nagsubaybay sa ating munting channel po mga kasari. So, ayan po mga kasari, mayroon po akong kunting i-share sa inyo kung bakit ko po napalago yung aking munting sari-sari store. So, simula noong nag-open ako hanggang ngayon. So, yung kaka-start ko lang po nag-open noon mga kasari last 2019. Maliit lang po yung aking binta. So, kumpara sa aking binta ngayon po mga kasari. So, yan po ang ating pag-uusapan mga kasari dahil umabot po tayo sa point na tayo ay susuko na. So, ayan po mga kasari, dito ko lang po nilagay yung aking cellphone para maganda po tayong maganda pong pagsasalita po natin mga kasari. Ayan. So, balik na po tayo mga kasari. So, for today's video po mga kasari ay mayroon po akong konting i-share sa inyo mga kasari simula noong ako ay nag-o-open pa lang ng sari-sari store noong last 2019. So, ito po ang ating pag-uusapan po mga kasari ay about po sa ating sales na tayo ay umaabot na po sa point na tayo ay susuko na nang dahil po sa ating sales. Ayan. So, bago po ang lahat po mga kasari, please po mga kasari, subscribe, like and share po mga kasari para So, ayan po mga kasari, yan po ang aking sinabi po mga kasari na please subscribe po mga kasari para excited po tayong mag-upload ng ating mga videos. Ayan, alam ko po mga kasari na mayroon po mga OFW na nagsusubaybay sa akin, lalong-lalo na po sa buhay sari-sari store po mga kasari. Alam ko pong mayroon pong nagsubaybay. So, lalong-lalo na sa mga OFW. Ayan. So, ako po mga kasari ay isa pong ex-abroad noon. Isang beses lang po ako nag-abroad po mga kasari. So, pagdating ko po dito ay ako po ay nag-open ng sari-sari store.
So, ayan po mga kasari, balik po tayo mga kasari sa ating topic po mga kasari. So, last 2019 po mga kasari, nag-open po ako ng aking munting sari-sari store. Ayan. So, noong pag-open ko lang po mga kasari, hindi po natin maiwasan na kunti lang po ang ating binta or kita ng ating tindahan po mga kasari. Hindi po natin maiiwasan. So, mahigit 1 year ko po na naranasan noon po mga kasari na yung aking binta ay napakaliit po mga kasari. Pinakamalaki na po yung aking binta na 500. So, kadalasan po mga kasari, yung binta ko dati is 200 pesos, 300 po mga kasari. So, kahit sino naman po mga kasari ay makakaramdam ka rin ng pagsuko ng dahil po sa binta. Ayan. So, hindi po natin maiwasan na makaisip rin tayo na susuko na tayo, bakit tayo nagtitinda, bakit ito po ang ating pinili na negosyo. Marami naman pong negosyo po mga kasari na pwede nating subukan. So, bakit po pag sari-sari store po ang ating pinili? So, marami po tayong kakompetensya po dito mga kasari, kaya konti lang po ang ating binta araw-araw noon. So, kung napansin niyo po mga kasari, doon po sa harapan ay kakompetensya ko po noon. Bali, apat po kami dito mga kasari na malapitan na mga sari-sari store po mga kasari. So, marami po akong kakompetensya dito. At doon po sa baba po mga kasari, marami pong malalaking tindahan doon sa baba. Ayan. So, hindi po natin maiwasan mga kasari na makaramdam tayo ng pagsuko ng dahil po sa ating napakaliit na binta. So, napag-isipan ko po noon mga kasari na kung ano pong dapat na pwede ko pong idagdag na mga paninda para medyo tumaas po yung aking binta araw-araw. So, ayan po mga kasari, dati po mga kasari ay wala po akong mga ibang mga paninda, kundi mga items lang po mga kasari. So, ayan po mga kasari, hindi po natin maiwasan na susuko na tayo po mga kasari. So, noon po mga kasari, wala po akong bintang mga binibintang mga ibang mga items. Ang kadalasan ko pong binta noon mga kasari ay gamit lang po pang kusina or gamit na yung mga fast moving items po mga kasari tulad ng mga sabon, mga kape, mga tuyo, ganyan lang po ang aking binta noon mga kasari. Mayroon po akong alak pero bali tag isang dosina lang po mga kasari. So, simula noong napag-isipan ko po mga kasari na magdagdag po akong mga ibang paninda po mga kasari tulad ng mga lotion, mga pulbos, mga iba pang mga items na kailangan ng mga iba nating mga customers tulad ng mga school supply, mga cutex. So, ayan po mga kasari, nagtinda rin po ako ng mga items na hindi po fast moving. Ayan, so napaka-importante po mga kasari na mayroon po tayong ititindang items na hindi po fast moving kasi mayroon pong maghahanap na mga customer niyan po mga kasari. So, ayan po mga kasari, simula noong nagdagdag po ako ng mga paninda po mga kasari, medyo lumaki na po yung aking kita araw-araw or binta araw-araw po mga kasari. So, ito po ang aking share sa inyo mga kasari kung paano ko po napalago yung aking munting sari-sari noon na ngayon po ay medyo lumaki na po yung ating sari-sari store mga kasari at marami na po tayong nakuhang katas po dito galing sa ating pagtitinda po mga kasari. So, ito na po mga kasari, una pong dahilan kung bakit po lumago yung aking munting sari-sari store mga kasari. Ito po ang inyong gawin po mga kasari. Lalong-lalo na po mga kasari sa mga bagong nag-open. Ito po ang aking isi-share sa inyo po mga kasari na dapat nyo pong gawin. So, ayan po mga kasari, yun po ang aking share sa inyo mga kasari na yung aking binta noon po mga kasari ay 200 pesos to 500 pesos versus ngayon. So, ngayon po ang ating binta po mga kasari ay umabot na po ng 3,000 to 4,000 a day. So, minsan po ay 2,000 po yung pinakamaliit nating binta dito mga kasari. So, ayan po mga kasari, sa mga bagong nagtitinda pa lang dyan mga kasari, huwag kayong susuko, laban lang po tayo mga kasari. Laban lang po tayo hanggat tayo ay tataas po mga kasari. Ayan, huwag tayong susuko. So pray lang po tayo sa ating Panginoon na tayo ay hindi madaling mag-surrender sa ating paghahanap buhay. Ayan, so ayan po mga kasari, share ko po sa inyo mga kasari na ano po yung aking ginawa kung bakit po lumago yung aking munting sari-sari store at marami na pong katas yung aking sari-sari store po mga kasari. So ayan po mga kasari, ito lang po ang gawin nyo mga kasari para lumago po yung sari-sari store nyo po mga kasari. Unang-una, magbukas po kayo ng maaga para maagang pumasok yung blessings. Pangalawa ay maganda po ang ating pagka-entertain ng ating mga customer. Pangatlo po ay huwag masyadong taasan ang presyo. Pang-apat po ay laging nakahanda ang sukli.
Panglima is magrepack ka ng items na pwedeng itingi-tingi. Ayan, so dapat mayroon ka pong bintang tingi-tingi na mga items po mga kasari, tulad ng mantika, daing, bulinaw, asukal, harina, paminta, lahat ng pwedeng i-repack po mga kasari, i-repack nyo po kasi yun po ay napakalaking tubo at yun po ang dahilan na kayo ay lalago. Ayan. So, pang-anim po mga kasari ay pang-anim is magbenta ka ng mga items na hindi fast moving. Kasi mayroon din pong customer na maghahanap po niyan mga kasari, tulad ng mga pineapple slice, black beans, yung mga items po mga kasari na minsan lang po ginagamit po mga kasari, or yung items po mga kasari na kadalasan ginagamit ng kapag may okasyon. So dapat po mayroon ka pong binta na pailan-ilan po niyan mga kasari, or mayroon po kayong stock na pailan-ilan para kapag humanap si customer ay mayroon ka pong ibigay po sa kanila. So pangpito po mga kasari, dapat linisin niyo po ang inyong tindahan at maganda tingnan na ating mga customer. Naka-display ng maayos at neat tingnan ng ating mga customer. At ito na po ang pang-last po natin mga kasari. Napaka-importanting gawin natin to mga kasari, na ito po ang dahilan na hindi po malulugmok yung ating tindahan at ito rin po ang dahilan na tayo ay lalago. So, ito ang tips na to mga kasari, na wag na wag kang magpapautang. So, yun po ang napaka-importanting dapat natin paghawakan na mga desisyon po yan mga kasari, na or dapat natin panindigan na tayo ay hindi po magpapautang or hindi tayo madalas magpapautang po mga kasari, kasi yun po ang dahilan na yung tindahan po natin ay malulugmok. Ayan. At saka yung binta po natin mga kasari, huwag natin patulugin. So kailangan po nakaroling po yung ating binta mga kasari. At yung binta po natin mga kasari, huwag natin gastusin sa ibang mga bagay.
So ayan na po mga kasari, bumili na rin po ako ng Red Horse in San Mig po mga kasari. 6 na case lang po ito mga kasari kasi mayroon pa po akong old stock na mga beer po mga kasari. Ayan, yung sa kilid po mga kasari, ayun po ang aking old stock. At ito naman po yung 6 na case ay ngayon ko lang po binili po mga kasari. Ayan.
So, anim na lang po yan, mga kasari, kasi wala na po akong bakante na basyo. Ayan. So, yun lang po, anim na case yung aking binili sa panel. Ayan. So, yun po ang aking soft drinks po, mga kasari. Mayroon na naman po akong order na darating ngayong Monday po or bukas. Dumating yung aking order na soft drinks. Ayan. So, sa susunod na araw po, mga kasari, ay manggrocery na naman po tayo, mga kasari. So, kailangan po, mga kasari, mag-stock tayo ng alak kasi mga alak po ang mabenta ngayong darating na Pasko. So, ayan po ang ating resibo po, mga kasari. Anim na case po yung ating binili, worth 3,477. Ayan. So, mag-stock na po tayo ng Red Horse, mga kasari. Baka ngayong Pasko ay biglaang tumaas po yung presyohan ng mga beer. Ayan. So, habang maaga pa, mga kasari, mag-stock na tayo ng beer. Ayan. So, yun po ang aking receipt. So, kailangan po, mga kasari, update po tayo ng ating presyohan. So, ang bintahan po natin dyan sa beer and Red Horse is 130 per bote. Ayan. Maraming salamat po.